Talagang hinog na mga Magandang hapon mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ngayong araw mga katropa ay kukuha tayo ng ating hinog na saging sa puno. Saging na laturdan. Kukuha natin dito sa ating taniman. Ayan mga katropa, pupuntahan lang natin yung ating taniman. Ay yung ating saging na hinog na laturdan. Flex ko lang yung tanim kong kamutihan mga katropa, napakaganda na ng talbos niya oh. Sa mga gusto ng talbos ay ano, pumunta lang dito. Ayan. Ito yung ating kuha na Singapore, kulay puti. At ito yung mga sagingan natin ng saba, laturdan. Ayan oh, may mga bunga yan, kaya lang hindi gaanong magaganda ang kuan, bulo. Hindi ko lang alam kung bakit, pero okay lang yan basta meron tayong ma-harvest sa sunod na mga buwan. Kasi sa sunod na buwan ay pwede nang ano yan, pwede nang kuhaan ulit. Dito mga katropa yung ating saging na hinog ano. Ayan oh. Kung napapansin nyo mga katropa, nilagyan ko yan ng layeng ng dahon ng saging para madaling mahinog. Tiniba ko nga pala yun nung nakaraan. Eh, hindi ko lang, ako itinamad lang mag ano, tanggal kaya pinahinog ko na lang muna dyan yan. Mga katropa, tatanggalin ko lang rin ating mga ano. Talagang hinog na mga katropa. Ayan mga katropa, ano, hinog na oh. Napakaganda ng hinog. Medyo napapansin nyo mga katropa, medyo maliliit lang yung kanyang bulo. Ayan oh. Pero ayos lang yan. Eh, kukuhain ko na lang mga katropa. Sarap nito mga katropa. Masarap kumain mga katropa ng saging mga alas 10 ng umaga. Huwag kayong kakain ng ano, magang-maga ng saging. Mga alas 10 mga katropa ng umaga. Katamtaman talaga magandang kumain ng saging. Ito na mga katropa oh. Napakaganda ng hinog mga katropa no. Try nating tikman. Sarap.
Napaka-natural mga katropa ng lasa. Sobrang tamis. Hindi natin ito ibibenta kasi ano, napapansin nyo, maliit yung kanyang ano, bulo. Ito. Ito yung saging na Latorda native mga katropa. Wala akong tanim. Ito lang yung mga tanim ko. Lahat saba at ano lang. Saba at Latorda. Wala akong ibang ano, wala akong ibang pantanim na saging. Maganda sana magtanim dito ng lakatan. Kaya lang wala tayong space. Kaya wala na kasi kaming lupang pagtanaman. Kaya dito na lang muna tayo nagtatanim sa sariling lupa. Kasi yung kinakaingin ko ay hindi sa amin yon. Nililinisan ko lang yon. Ay mga tropa oh, isa pa tayo, mga isa pa tayo. Ang sarap. Ang sarap mga tropa. Ay mga tropa, ay tatanggalin natin dito ay. Mga tropa, nauna na tayo ng mga mabait na mga manok. Tinutuka na ng mga manok oh. Ayan.